Wait lang, wait lang. Sorry, may laban kami, Carl. Wait lang. Nice one, Drew. <clears throat> Hindi ko alam. Nice try, nice try, Pao. Naka-blink na ba yung Slardar? Naka-blink na yung Slardar, Drew, ah. Sino yung naka-malevolence? Ba't na-block to? O kanina pa ba na-block to? Top, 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 top. Top, top, top. Drew, tabi ka sa akin. Asa yung tombstone? Ayan. Thank you, Jeff. Wala pala akong buhay. Wala pala akong borrowed. Inuna ko si Drew. Sige.
Wala tayong magagawa dyan. Wala tayong magagawa. Ano, apat tayo. Kung apat tayo, may magagawa tayo. Tara guys, lapit lang kayo sa amin, please. Lapit lang kayo sa amin. Lapit kayo sa amin. Lapit kayo sa amin. Huwag yung parapin si Drew. Sige, Drew. Sige, Drew. Wait lang. Drew, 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 wait lang. Nagka-photic ako. Kaka-photic ko lang. Jeff, maglakad ka na lang. Ah, sige. Drew, babak mo na ako, ah. Kaya, hindi mas sila ganun kagaling eh. Ay! Eh, wait lang, wait lang ah. Ah, si Pau. Okay. Sino to?
Eh, push tayo ngayon. Pwede tayo siguro. Siguro. Nice one, Pao. Nice, Pao. Ags na ako. Nice one. Sa atin din. Yung alin? Ah, bago ba yan? Kung mamatay ako, hindi ako mamatay. Abot ako tower. So, bahala lang yung mag-TP kayo para iligtas ako. Ow! Walang BKB. Oo nga. Papasok na yung... Ba't, no. Oo nga, halata tayo guys, masyado. Go, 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 go. Sakit. Yung si Klay Thompson, sabi... Magagsa ako ah. Sige, sige, sige. May heal kayo, may heal kayo, may heal kayo. May heal kayo. May heal kayo sa Ags ko, guys. Okay, wala na kayo heal sa Ags ko. Wala na kayo heal sa Ags ko. Patayin niyo yung golem, guys. Kamusta, kamusta? Tapos na? Nice one. Nice one, nice one, nice one, nice one.
<laughs> Sabi, si Klay Thompson. <laughs> Si Klay Thompson, Drew. Hindi, hindi. Siya yung support. Sino si Klay nga? Sino si Klay nga? Okay. <laughs> Good to know, Drew. Good to know. Well, obviously, ako na naman pala mag-Greaves. Okay, ingat kayo ah. Ingat tayo, bye-bye, ingat. Nice one, Pau. Putang ina. Ina ni Pau. Ang ina! Ah, tara, tara. Ay, kasi wala akong ward. Ito. Tara, guys. Ay, mali na photo ko. <laughs> Eh, kailangan sa likod mo, Drew! Patay sila, guys. Mamatay sila. Kulit ni Pau, gagi, oh. Grabe si Pau, oh. Grabe si Pau. Puta. Pinaglalaroan ni Pau, ang puta. May nag-TP, may nag-TP. Pasukin nyo. Sapet. Okay, nice try, Carl. Ako rin eh. Isa pa. Grabe si Pau. Si Pau yung nagalit. Parang si Pau yung, guys, chill lang kayo, ha. Ito, ano, Warlock, puta ina. <laughs> Nanggigil sa Warlock lahat. Kayo. Di pa nag-ulti Warlock, ha? <laughs> Sobrang horny ang <laughs> pero nakakatawa eh. O kaya ka din raid eh. Kaya <laughs> nasa Dallas na. <laughs> Wala pang gamit yung Slardar. Naka-heart tsaka Ags yung ano ah, yung Undying. Sige. Anong ginagawa na Ags niyan, Drew? Ah, talaga ba? Lahat tayo? Kasi ako, may Skadi din ako. May innate Skadi ako eh. Uy! Teka, teka pa oh. Kulang kayo guys ah. Tara, tara, Carl. Oh, na, ako mahuhuli. Ako yung huli, sorry. Shit, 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 shit. Please, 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 please. Nandiyan ako, nandiyan ako, nandiyan ako. Nandiyan ako, guys. Oo, oo. Kailangan niyo ba to? Nandito na ako. Laban, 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 laban. Tombstone, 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 tombstone. Ah, puta. Basag, basag. Yan. Nice one, Carl. Tanggapin mo yan dahil yan. O, tanggapin mo rin to. Puta na. Ba si Jeff Green? <laughs> Ay, sorry pa. Wait lang ito. Tanggapin mo to. Oo nga. Jeff Green ang po. Role player ang puta. Pero okay lang. Nag-ulti ba yung Warlock? Wala ako kanina, sorry. Awit sa'yo. Si Carl nakabang eh. Ganyan gusto ko kay Carl. Si Carl gagi, no? Okay, back tayo. Kaka-40 ko lang, Drew. Kaka-40 ko lang, ah. Actually, tama naman, Drew. May insulto ko pag wala kang tiwala sa akin. Nag-back na si Pau. Okay, chill, chill muna tayo. Ang bilis na dragon mo, ah. Ay, sa likod, sa likod, sa likod. Guys, guys, guys. Inap ko yung ko para sa'yo, Drew. Pau, oh. Ay, si Drew pala. Mamatay ka pala, Drew. Sorry. Oh. Pwede na ba? Pwede na ba? Pwede na mag-trash ako? Parang gusto, nagigigil na ako eh. Ano? Hindi ka go, Gina, Gina, puta. <laughs> Drew, Drew, nasa bot kami ah. Sobrang layo ko ah.
<laughs> Andrew, hindi ka nila patay. Tsaka ang ganda rin ng mga ano mo eh, yung ang ganda ng pike mo kanina eh. Hindi ka nila patay eh. Nasa lang mag. Hindi ganun kalakas damage nila para patayin ka eh. Yung Slardar, walang farm eh. Ay, dur, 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 lapit ka sa akin, lapit ka sa akin. Nice, Carl! Wala akong alalay kay Carl, wala akong, yun, wala na akong ags ah. Sakit, wait lang, sakit, sakit, sakit ng golem, sakit ng golem. Oh. <laughs>